Pogi mo naman, baby ko. Nasaan kaya yung pogi kong anak? Nasa ano? Ay, yun pala. Oh, ang pogi naman talaga. <laughs> Nakakagigil. Alis na si Lola.
Kainin ko yan mahabang upo.
May gift ako.
Ay, si Nene ang nagkikiss, oh.
May gift ako. Good morning, Kabebe. Magandang buhay.
Ito, tinalang kambing.
Almusal time. Breakfast. Usapang babaunin. Magdo-donate daw ng kambing si Papa Yam. Oh, may kambing pala siya.
Ay, kaya kanung bonita, kanung mas maragul yang Kakain na.
Ay. Hindi, mas masarap yung maliit pa sa kambing.
Kaya desisyon kini ang Nel, ay, sanung mas masanting. Lalaut ya kanu kasita.
May kambing po silang tatlo. Sino nag-aalaga, Nel, ikaw? Ay, hindi, wala rin naman si Nelnel dun eh. Pakalat-kalat lang. Ah, paggabi, pag-uwi niya galing trabaho, uuwi niya na yung kambing.
Muli na lang naman din kambing kanita.
Ah, uuwi na. O, kukulong na lang nun sa gabi. Ayun. Magkakatay daw ng <laughs> kambing. Babaunin daw pang papaitan. Kaldereta.
Oh, bang nita, yung cooler na.
Parang gusto ko yung kambing, pero pag pinag-uusapan na ganyang kakatayin, parang hindi ko ano. <laughs>
Ito, malayo yan, bali niya.
Okay lang yung nakita ko, kakainin mo na, pero yung mai-imagine ko yung ano, ay. Ilan kambing mo ba, Kuya Jun?
Pila na lang kambing ka?
May 10. May 10.
Ay, pa naman, pinyawan pa siya kay Rizal.
Ah, tapos meron pa kay Rizal. Aba, ano, silent, ano pala si Kuya Jun, ah. Dami niya palang alaga. Si Papa Yam, ilan? Isa. Saan, pilan ya kambing kaya kay Kuya Jun?
Bali, kaya na po yan.
Kailan pa may anak?
Adwa la po, may anak kita metung, alula, metung, metung.
Ay.
Adwa la po ulit.
Sa'yo, Kong, walang paalaga si Kuya Jun.
Madam ko po, nabol pa.
Ah, wala siyang tiwala. <laughs> Wala kang tiwala, Kong Jun. Siya na yung nag-o-offer. Tingnan si Kuya Jun nagpaalaga sa dalawa. Si Kong Kong nag-o-offer na palang mag-alaga. Ayaw daw ni Kuya Jun.
Babagsak mo ko.
Ah.
Si Rambo, ay, i Rambo, atin ya namang kambing. Si Rambo may kambing din. Atin yun. Ba't atin kambing gulut? Atin ka pang kambing, bo? Potang dadalan ni Kongkong gulut, apisan na la. <laughs> Tignan niyo si Max, galit kay Rambo. Pero mag-ano tayo ngayon, may Gotong Batangas tayo ngayon. Magluluto daw po si Ka-Farmer ng Gotong Batangas. Ayan, naglabas na kami ng mga basurahan kasi yung Monday namin, ano, operation linis-linis sa kapaligiran. Galit na naman si Max. Lakwan ke pa naman ni Max kaya. Potang meko tamu. <laughs> Sabi ko, iwan ko muna si Max kay Rambo. Ayaw niya. Hindi, sasama yan si Max. Uy, sarap naman yan, ah. Masarap. Kanino pasalubong yan? Tita Bebs? <laughs> Tapos, tingnan nyo, may bago siyang alaga. Medyo huminto siya na sa paghahanap ng gagamba. Mayroon, tignan nyo naman. Hindi siya mapakali dyan. Nilagyan ko ng ibang sapin yan. Inalis niya kasi lagi niyang hawak. Rowan, wag mo tong kinikiss. Madumi siya. Wag ka din hawak. Oh, naghugas ka ng kamay. Hinawakan mo to. Tapos kumakain ka ngayon. Ay, nako. Tapos, dinalan pa siya ni Nelnel ng isa pang alaga. Nandun sa labas, malaki-laki na. Ay, bantam ba yun? Bantam ata.
Bantam.
Bantam?
Hati tayo.
Uy, bonding time. Nay! Nay, Nay! Love mo, Papa? Ah, love, love mo, Papa? Kiss mo daw, Papa. Ay, <laughs> talaga naman. Alam mo pala nung Sunday, kinuha ng mga bata yan. Bumaba sila dun, oh.
Kaya nga, eh, hindi po pwedeng ano.
Kinuha nila dito sa bahay. Akala siguro nila malaki na to. Binarkada Ginawang barkada.
Binaba dun sa din. Ano, oo. Tapos nagbaba sila sa fish pond.
Akala niya siguro gusto niya ng pencil.
Lakad-lakad sila
Mahilig sa pencil, oh. Dahan-dahan.
Oh, ganyan magsulat. Ito lang, ito. Ganyan. Ganyan. Tapos, sulat mo dyan. Oh, ganun. Oh, tingnan mo. Oh. Oh.
Ay!
Ah, huwag mo kakagatin.
Ay!
Tumaas pa yung grades ni Chichi, no?
Oo nga po. Cards out. Cards out si Erin ngayon. Si Chichi. Last Friday yun eh. Kaso, hindi namin nakuha.
Kalbo,
May
Kalbo, kalbo.
inano kami.
Ano?
May lakad tayo last Friday, no?
Ah, money daw, money.
Oo, money. Tapos,
Nasaan money? Kita mo yung money?
may dalawa siyang award, no? Pero lahat naman po ata ng mga classmate niya may award naman. Ano kasing award niya? Ah, friendly.
Marites Award.
<laughs> Marites Award. Friendly neighbor daw. Tsaka,
Nanglilibre lagi, baby.
<laughs>
Nauubos yung baon, kakalibre sa mga kaklase.
Last time nagkukwento siya. Nakalimutan bigyan ng baon. Dati po kasi, hindi naman siya nagbabaon. Hindi naman, kaso, gusto namin siyang matuto na sa pera. Kasi gagaling din siyang mag-compute doon eh, di ba? Pinapabaunan na po namin ng pera. Tapos, nung nakaraan, nakalimutan mong bigyan ng baon, pero hindi po siya nagrereklamo. Nagkukwento lang siya sa akin. Pinuntahan ko kasi siya ng lunch break, sinabayan ko siyang kumain. Uy! Tapos sabi niya, "Ah, wala na ako sukli kanina."
Pasulat lang to, ganun.
Sabi niya, bumili daw siya ng hotdog. Yun lang daw nabili niya. Pero may baon naman po siyang biscuit pa. Tapos sabi niya, pero ano, naghati pa kami nung classmate ko, <laughs> sabi niya. Tapos, parang malungkot lang siya pagkakasabi. Ang liit na nga lang, ang liit nung hotdog, sabi niya. Tapos wala na akong money, 20 pesos lang. <laughs> Naghati kami nung classmate ko. Parang inaano niya, nakalimutan mo siyang bigyan. Pero hindi naman po siya nanghingi sa akin nun. Tapos tinanong ko lang siya, ano, gusto mo pa ng baon? Kasi afternoon pa. Ah, Kenny, sample lang ko lang, Joms. Thank you.
Ah, bago yan yung nakuha mo, no?
Mm-mm. And then, di ba bumili akong extra?
Galing pang Bicol yan, eh. Oo.
Ngayon pa lang nagamit yung extra.
Bicol, 3 years.
Ah, bago ulit.
Bili pa natin sa Tabaco yan.
Mm.
Ano, hali ka naman.
Tapos ayun, binigyan ko ng extra money pa noon.
Ang choy, choy, choy ko.
Minsan kasi, ano, parang naging ano niya na yun, kada uuwi niya, si Rowan, excited din siyang sumalubong, no?
Ba't ikaw? Ang choy, choy, sarap ng ulo mo, choy. Oo, choy. Sinama ko nga kanina. Tulog na naman.
Ah, <laughs> nanghihingi ng pasalubong sa ate niya.
Tinulugan ako. Ipasalubong siya, binigay niya na. Bubble gum.
<laughs> At least naaalala niya kapatid niya.
Dito ka lang.
Kaya nakakatuwa. Ay, Max! Ah, Max! <laughs> Nangungurot ka, Max. Max, wag mo nang awayin si ano, Rambo. Si Puroy, kaibigan niya na si Puroy eh. Binola-bola ni Puroy kasi nung nandun. Tsaka si Puroy mahilig talaga sa aso na. Ha? Rambo? Rambo? <laughs> Sino yon? Rambo. Tawag mo, Tito Rambo. Rambo! Si Rambo! Saysay yun. Saysay. Tago daw si Ate Saysay. Tago mo na, Ate Saysay. Ay, ay, ay. Ay. <laughs> Ay, gagawa pa pala ako ng ano. Dapat katulong ko si Chichi. Yung clock, bebe. DIY na clock lang. Sa paper plate ko na lang gagawin.
Tapos, ano, no, tuturuan na sila, Mama!
Tuturuan na.
Mama! Manual, no?
Medyo may ano naman na siya. Alam niya naman ng konti na lang siguro. Tsaka ayaw niya kasi nagpapaturo talaga ni Chichi sa bahay.
Kailangan nun yung clip na may butas na ito. Naalala ko gumawa din kami dati.
Anong clip?
Yung butas kasi sa gitna, di ba? May arrow pa yun eh. Oo, <laughs> huwag na nga yan.
Huwag bumaba.
Huwag bababa, bawal.
Kunin ka na ni Lolo. Gusto mo, kukunin ka ni Lolo. Ha?
Dito tayo, tara. Dito tayo.
Lolo!
Sina ate, oh.
Malikot na si Naynay dito. <laughs> Ate.
Ate, tawag mo ate. Yung ate. Ayan ate, oh. Ayun, oh, oh, oh.
Pauwi na pala sila, oh. Ayun na, oh, tatlong ano, apat.
Nag-Alfamart kasi kami, binili si ate. Binigyan ka ni ate?
Ay, nagtatanong sila. Kailan daw tayo ulit, ano, sila.
Sino?
Sila daw, yung
Chowking.
Oo, City Mall.
Ah, City Mall.
<laughs> Oo, <laughs> pogi mo naman, baby ka. Nasaan kaya yung pogi kong anak? Nasaan? Ay, yun pala, oh, ang pogi naman talaga. <laughs> Nakakagigil ka talaga. <laughs> Ang harot. Ang sarap ni Naynay.
Sarap-sarap talaga. Ayun na si, oh, kuya, kuya. Oh, kuya, tawag mo kuya.
Kuya.
Kuya, bilis.
Pinaiyak mo si kuya. Kinuha niya yung sisiw. May bago sisiw si ano. Ay, napakita ko pala kanina. Yung sisiw ni kuya. Pinakikialaman.
Hawak mo ni Kuya.
Chiki, tiki, tiki, tiki.
Tawag mo kuya, dali. Kuya!
Pero ang ano ni Chichi, no, totoo naman siguro yung grades niya, no, napapabilib niya ako. Hindi ko po siya talaga natututukan kasi pag <laughs> Yan, nakikita niyo naman po siguro.
Puro bulakbol lang. <laughs>
Natuturuan ko siya minsan sa gabi pag bago matulog, nagre-review o kaya nagpa-practice po siyang magbasa. Pero yung sabihin po na tutok na tutok ako sa academics niya, hindi. Pero ano, ang ganda ng grades. Line of 9 lahat.
Binigyan kitang candy!
Last, ano, puro line of 9 din naman po siya. Pero ngayon, mas tumaas.
Huwag yung bibigay kay Nene yan, ha? Kasi susubo na yan.
Ay, ano yung sinubo niyo sa kanya?
Ano nangyari sa'yo, Queen? Ba't may sugat ka sa mata?
Ay, yung nahulog siya dito, di ba? Ay, hindi na maga ngayon.
Hindi na makakapwede sa beach to.
Ay, uumpisahan na naman.
Hindi pwede sa beach yung may ganyan yung sugat.
Pwede.
Hindi.
Sa akin naman siya sasama.
Bawal.
Bebe, wag mo sirain yung mood.
Ako din, Men! Ako din! Ako din!
Ikaw, hindi ka pwede. Si Rowan ang hindi pwede. Iiwanan natin.
Ay, iwan na kayo ni Rowan, ha?
Ayan. Ito yung paiyakin.
Kayong dalawa.
Oh. Oh. <laughs> Ay, pero ang hindi pwedeng isama doon yung mga maiitim na. <laughs> Yung maiitim na bata.
Yung may sugat yan.
Kasi lalong iitim daw. Hindi na makikilala sa school. Ah, sino bang ano?
Ay, ayaw ba?
Ay, gusto, pili ka. Gusto mo, ano gusto mo? Sasakay ng airplane o magbe-beach?
O beach.
Pag sasakay ng airplane, di na magbe-beach.
Hindi sasama sa beach.
Pag sumama sa beach, hindi na sasama pag sasakay ng airplane.
Ano, saan mo gusto? Mamimili ka lang. Airplane o beach?
Beach.
Ikaw, Chi. Ano yan? Ah, ikaw, Chi, anong gusto mo? Airplane na may beach, no?
Ano, yung pag sumakay ka ng airplane, may beach din yun.
Ah,
Puputok yung plane eh. Puputok sa dito ko. Puputok dito.
Mag-aano po kami next month? Next month ba yan? Ah, next month po, God willing. Magbobohol.
Hindi mo yan parang batya to.
Kasama namin si ate.
Makakayak pa lang nito. Kakayak pa lang nito.
Tsaka si Nene.
Ba't bundat ikaw?
Di ba meron pa laman?
No?
Iiwan si Rowan, na? <laughs>
Wala nang tubig!
Nay, nasan kaya yung anak kong pogi? Wala yung anak kong pogi. Wala yung pogi kong anak. Nasaan ang anak kong pogi? <laughs> Nasaan, nasaan? Ang sarap ni Nene. Parang pumapatsoy ka na naman, Nay, ah.
Siyempre, lagi
Ang bilis makabawi, no?
Ang galing magpadede.
Malakas po siya sa kanin. Oh, yung arte. Uy, uy. Be, matututo siyang ano, gumanti.
Si Papa yan nga, puro ano ng ulo. Oh.
Hindi pwede lumabas, di ka pa marunong. Pinipilit niyang mag-balance bike. May balance bike na pang para sa'yo? Ikaw na lang kaya ilaban ko. Ay, train na kita. Ay, tumigil. Kanina ang galing niya. Go pa, go. Gusto niya doon. Mas maganda yung una kong nabiling ano, balance bike. <laughs> Ang cute. Sira daw gulong. Sira na rin to. Sira na. <laughs> Ay, wala na pala yung sira niya gulong. <laughs> Oo, oh, ano. Flat. Fix mo, Nay.
Oh, fix mo daw.
Ikaw, mahilig mo sa mga ganyan-ganyan eh, pero may asthma ka naman. <laughs> Ayan, dito po kami nag-lunch. Ay, lunch, dinner. <laughs> Nagluto po kasi si Bebe ng Gotong Batangas. Ay, nasaan? Natabi na ni Papa Yang. Tapos, nag-order ako ng sushi. Pang ano lang. Lechong manok.
Oh, Rowan.
Adobong manok.
Bebe, ito po, flying kick na yung wali na.
Rowan! Ayan si Oma.
Mapapalo ka pa, sige.
Kumakanta si Nene, ang galing. Nay, kanta ka nga daw ulit, Sigma Boy. Oh, ano nasa mouth mo? Sing ka daw, sing.
Sing, sing.
<laughs> Marshmallow. Oh, sing ka na daw, sing. Kantahan mo daw si Lola. Sigma, Sigma Boy.
Sigma, Sigma Boy.
Ginagaya niya po si Rowan. Kumakanta kasi. Oh, ang galing. Sigma Boy, Sigma Boy.
Ang galing.
Ang haba naman ng pilik mata mo.
Oo, ang galing.
Haba ng
Rowan, ikaw sing ka daw, Sigma boy.
Sigma boy, Sigma boy.
Baba boy, baba boy. <laughs> Kiss mo na daw si Lola. Uwi na sina Lola, Rowan. Ang kulit, no? Alis na si Lola.
Kainin ko yan mahabang upo.
May gift ako.
Ay, si Nene ang nagki-kiss, oh.
May gift ako.
Ay. Magkuno. Si Nene po nagki-kiss. Tingnan mo si Nene, oh. Oh. Ang galing ni Nene.
Ay, galing. Oh, kiss na kay Lola.
Sila, ikaw ang tagal mong kausap.
Lang doon pagka gusto mo.
Yan. Ang bait naman ng baby na yan.
Papa, yan, pupunta na.
Ito ang bait.
Tapos alis, may lakad pala kami bukas. Pupunta po kami kina Farmer Leo Chavez. Tapos sakto pa, harvest ng palay na taon. Ayun. Magbabantay ni ano, Ate Tini. Ay, Sigma, Sigma boy. Aray ko.
Sa kanya pala yung salamin, Tinti.
Yeah.
Ay, paunahin niyo na si Mike.
DIY clock ni Ate Chichi.
Kiss na kay Lola.
Kiss ka na ulit kay Lola.
Oh. Kiss kay Lola, kiss. Ayaw na.
Ay, <laughs> ay ba, kuya, kiss ka na kay Lola. Ay, Rowan. Oo.
Ginagaya din.
Ang gulo, no? Ang cute. Nay! Nakipaglaro pa. Nay, bye-bye na si Lola.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Rowan.
Inakyat ko na, okay na. Bye-bye na, Lola.
Oh, bye-bye na.
Ay, kinulong pa. Ay. Bye-bye. Sipag naman ni ate, oh. Kung wari, ang time ay 3:45. 3:45. Galing naman. 12 o'clock.
12?
12 o'clock.
Oh, very good. Oh, bukas niyan, kasi project po nila, ay, hindi naman project, pinapadala sila. Nagdi-DIY pa kami kanina. Ayun, naalala ko, meron akong ganito nga sa kanya dati. Kaya medyo familiar naman na po siya sa time. Tapos, akala ko kasi, syempre, ginamit na namin 'to. Akala ko nawala na, natapon na. Yun pala, Nandun sa ano ni, ano kulang?
Seconds, bebe. Wala siyang seconds.
Bakit walang seconds?
Minutes, hours lang yan. Pero dapat may seconds pa nga yan eh.
Bebe?
Ha?
Sa batang nag-aaral, yan muna. Huwag mong bibiglain yung grade 1.
Kasi pinapaintindi ko na yung 60 seconds, 1 minute.
Hindi.
Yung 60 minutes, 1 hour. Di ba, China? Logic yun eh.
Oo nga, pero dalawa Lang.
Mabaho naman.
Ayun nga. Kinuha ko na lang si Nene tulog sa baba. Si Lolo talaga, oh, magagalit na naman si Lola Beth niyan. Nakatulog yung baby.
Boy.
Si Sigma Boy. Ano ba yung Sigma Boy na yun, Chi?
Sigma Boy ganito. Sigma.
Ah, watch ko nga. Nasa YouTube yon. Kinakanta po kasi lagi ni Rowan. Naririnig ni Nene.
Sigma Boy, Sigma Boy.
Ginagaya niya. Ay, nako, Nene.
Sigma Boy.
Kailangan mong gumising yan.
Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Hika sama, hika mo, sama, hika sama boy. Sigma, Sigma
Bye-bye ka na lang, Chi.
Bye-bye po.
Maligo ka, Chi. Bye-bye po, kabebe.
8 times 8, 64.
6 times 6.
12.
<laughs> 6 plus 6 yun eh.
6 plus 12.
Oh, bye-bye na. Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching.
Ayan.
God bless, Mama. Chup chup. Chi, magligo ka na.